Good day everyone. Hmm. Gagawa tayo ng ano, um, lagay ng pagkain ng ating mga manok. So ito. Tapos ito. So yan. Ito yung ano, takip ng spray ng spray yung pampin, yung pampintura. So gagawin natin, bubutasan natin dito. Dito. Bubutas tayo ng maliit lang. Then tapos natin butasan, kailangan din natin ng ziplock. So ayun yung itatali natin dun sa battery cage. So ito, ito yung mangyayaring pinaka lagay ng pagkain nila kaysa bumili pa tayo. So ito, eh, bubutasan lang. At the same time, matibay naman to. Kita nyo naman yung quality ng plastic niya, hindi basta-basta. So kanya-kanyang pamamaraan lang yan para magkaroon tayo ng makatipid tayo at magkaroon tayo ng mga kung ano pang kulang sa ating mga pangunahing pangangailangan natin ng, ng mga manok. So ayan. So ayan, bubutasin natin gamit yung ating barena. Ayan. Tapos itong tools na to, ang bali ang butas niya hanggang dito lang sa yung pinaka guide, hanggang dito lang sa pangalawa. Ngayon sa pagbubutas nito, kailangan lang natin ng konting control sa speed ng ating butas para hindi tayo madisgrasya. So yan yung pinaka safety na dapat natin gawin. So bubutasan na natin. So hindi ko na na-video pa yung pagbubutas, pero ito yung sample ng ating ginawang pagbutas sa takip ng spray. Yan, kita nyo naman, baba lang siya. So lahat yan ay ating bubutasan para kung sakaling kung sakaling ano, ilagay naman natin doon sa sa free range area, doon tayo maglalagay ng pagkain. Ito yung paglalagay natin ng pagkain kasi maulan ngayon, so mas magandang mayroon tayong lapagan ng ay, yung paglalagay ng kanilang pagkain. Yan. So kaysa sa i tawag nito, i tatapon natin yung feeds sa area na kung saan sila, eh kung basa yung area, sayang naman yung feeds nating papakain. So maganda yung ganitong pamamaraan. So madami pang ibang way para makatipid tayo, which is gagawin natin eh, yung ganitong mga D I Y na mapapakinabangan pa. So yan, halos natapos na yung ating Gagawin pa, gagawin lagayan ng feeds ng ating mga manok. Ito yung, dito sila ngayon tutuka. Dito ko ilalagay yung pagkain nila. So ilang piraso to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So actually fourteen ito. May nauna nang may nauna na tayong nagawa kanina. So ang so nilagay na natin dun sa ating battery cage. So doon na sila kanina tumuka ng kanilang mga feeds na Bio three. So maganda to. Saktong-sakto lang to. Saktong-sakto lang din yung lalim ng kung sakaling paubos na, eh, sakto to sa ating mga patuka na manok. So yun lang guys. So don't forget to like, share, and subscribe. Salamat po.